Sa bawat sulok ng mundo, sa bawat panahon, at sa bawat puso ng tao, may isang tanong na hindi nawawala. Totoo ba ang Diyos? Hindi ito simpleng tanong. Ito ang tanong na lumilitaw kapag tahimik ang gabi, kapag mag-isa ka, kapag may problema, o kapag hindi mo alam kung kanino ka kakapit. Marami ang naniniwala, marami ang nagdududa, at marami ang naghahanap ng sagot. Pero ngayon, ilalapit natin ang liwanag sa pinakamalalim na tanong ng sangkatauhan. Handa ka na ba? Bakit lahat ng tao naghahanap ng Diyos? Kung mapapansin mo, kahit anong bansa, anong tribo, or anong kultura, lahat sila may konsepto ng isang mas mataas na nilalang. Kahit ang mga tribong hindi nagkakakilala, hindi nagkakaroon ng kontak, at namumuhay ng hiwa-hiwalay sa libu-libong taon, lahat sila may paniniwala sa Diyos o mga Diyos. Accident lang ba yon? O dahil likas sa puso natin ang paghahanap ng manlilikha? Yung curiosity, yung konsensya, yung tanong na para saan ba ako, yung urge na hanapin ang purpose. Para sa maraming philosopher, ito raw ang fingerprint ng Diyos na nakaukit sa loob ng tao. Ang ebidensya ng design sa kalikasan. Ngayon, tingnan natin ang siyensya. Ang DNA, isang napakakomplikadong code na parang software. Ang Earth, sakto ang distansya sa araw. May oxygen, may tubig, may climate na akmang-akma sa buhay. Kung kahit konting porsyento lang ang binago, hindi tayo mabubuhay. Ayon sa mga scientist, ang posibilidad na nagkataon lang ang lahat ay halos imposibleng mangyari. Kung may design, malamang may designer. The fine-tuned universe. Hindi lang Earth ang fine-tuned, pati ang buong universe. Gravity, speed of light, cosmic constants, lahat nakaset sa eksaktong numero. Kung mabago kahit 0.00000000001%, biglang mawawala ang posibilidad ng buhay. Kung ang cellphone mo hindi mabubuo ng walang programmer, kung ang bahay mo hindi basta tumutubo mag-isa, bakit ang universe mas komplikado pa sa lahat ng iyon ay iisipin nating aksidente lang? Mas logical isipin na may nagdisenyo. The moral argument. May isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng evolution, ang moralidad. Bakit alam nating may tama at mali? Bakit may konsensya tayo kahit walang nakatingin? Kung ang tao ay produkto lang ng random evolution, paano nabuo ang pagmamahal, pag-aalaga, awa, at sakripisyo? Para sa maraming philosopher, kung may moral law, may moral lawgiver. At ang tawag natin sa kanya, Diyos. Mga karanasang hindi kayang ipaliwanag.
May mga pangyayaring lampas sa logic. Mga taong gumaling kahit sinabi ng doktor na wala ng pag-asa. Mga napahamak pero parang may umawat sa huling segundo. At mga timing na sobrang sakto na parang may umaakay. Hindi ko sinasabi na lahat ay himala, pero hindi rin lahat ay ilusyon. Maraming doktor at scientist ang umaamin, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng science. At sa mga sandaling iyon, may presence na hindi nakikita, pero ramdam. Ang historical Jesus. Kung may Diyos, nagpakita ba siya sa kasaysayan? Maraming historian, kahit yung hindi Kristiyano, ang umaamin, totoong nabuhay si Jesus. Hindi siya alamat, hindi siya kathang-isip, hindi siya karakter lang sa lumang kwento. May Roman records, may Jewish historians tulad ni Josephus, may ancient manuscripts na nagpapatunay. At hindi ito sabi-sabi lang ng mga Kristiyano. Ito ang sinabi ng mga Roman historians, Jewish scholars, at ancient records mismo. Kung totoo siya, kung totoo ang mga sinabi niya, malaki ang posibilidad na siya nga ang sinasabi niya. At kung totoo yon, ibig sabihin totoo rin ang Diyos. Kapag dumadating ang pinakamahirap. Pero minsan, hindi mo kailangan ng science or philosophy kasi ang ebidensya nasa mismong buhay mo. Yung gabing umiiyak ka ng mag-isa, pero bigla kang tumibay. Yung panahong akala mo tapos na ang lahat, pero may liwanag na dumating kahit hindi mo hiningi. Kung naranasan mo yon, alam mo, may someone na gumalaw. Hindi siya basta enerhiya. Hindi siya random universe. Para sa maraming tao, iyon ang Diyos. Bakit tahimik ang Diyos? Maraming nagtatanong, kung totoo siya, bakit hindi siya nagpapakita? Pero isipin mo ito. Ang tunay na pagmamahal, hindi pinipilit. Kung may Diyos, hindi niya gustong sumunod ka sa Kanya dahil takot ka, kundi dahil pinili mo siya. Relationship ang nais niya, hindi intimidation. Hindi siya tahimik para lituhin ka, kundi para bigyan ka ng espasyong hanapin siya ng bukal sa puso mo. Ang pagninilay na dapat mong marinig. Kaya, totoo ba ang Diyos? Hindi ko sasagutin ng oo agad. Hindi ko rin sasabihin hindi. Dahil ang tunay na sagot, hindi mo mahahanap sa libro, sa research, or sa opinion ng iba. Makikita mo ito sa takbo ng buhay mo. Pero kung titignan mo ang universe, ang kalikasan, ang moralidad, ang kasaysayan, at ang mga personal na pangyayaring hindi maipaliwanag, iisa ang pattern. May mas mataas, may manlilikha, may umaakay. Kung siya ba ay Diyos, kung anong uri siya, at paano siya makikilala, yan ang totoong paglalakbay. At iyon ang pinakamahalagang tanong na masasagot mo sa sarili mong puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan mo ako ng like, i-share mo ito, at mag-subscribe para sa mas marami pang deep topic at thought-provoking videos.
At tandaan, hindi mo kailangang makita ang Diyos para maramdaman mong nandoon siya. Maraming salamat sa panonood at sana mahanap mo ang sagot na matagal mo nang hinahanap.